Yan na mga giliw, kita nyo ba ang aking fried sardines pasta na yan? Oh ha, ay siya. Ko, pagkakasarap din ng dali kong isang aray, ah, giliw, talaga tamisan ito. Ang ginamit ko din ng noodles ay yung ano, yung pang carbonara, oh. Are, Spanish sardines, hindi pala, fried sardines. Tapos ay tomato sauce, yan, kamatis, sibuyas at bawang. Giliw, kita nyo ba yan? Oh, ah, digi ayos na. Oh, the best. The best talaga ito, the best. Uy, pagkakasarap talaga niya, giliw. Preview. Ya mga giliw, nagpapakulo ako ng pasta. Luluto tayo ngayon ng Spanish sardines pasta. Yeah. Ang ginamit ko din ng noodles ay yung ano, yung pang carbonara, oh. Lulutuin nyo lang, nilagyan ko lang kaunting asin at saka mantika. Oh, digi ayos na mga giliw. Yeah mga giliw, yan ang ating ingredients. Oh, are, Spanish sardines, hindi pala, fried sardines. Tapos ay tomato sauce. Yan, kamatis, sibuyas at bawang. Let's do this. Kagayat lang tayo ng kamatis mga giliw. At aring ating gagamitin doon. Ito yung pasta natin. Oil of your choice, and my choice is pork oil. Bawang. Tapos sibuyas. Mga giliw, aring ating kamatis. Yan. Yan ay magsisilbi nating sauce. Ya, giliw. <laughs> Ay, eighteen pieces. <laughs> Lagyan na natin ang ating tomato sauce. Yan.
Maggi, magic, baka naman. Ng paminta. five five five. Fried sardines, baka naman. Lagyan natin ng sugar. Ang ganda ng lalagyan namin. <laughs> Selecta, baka naman. <laughs> Leo, kita nyo ba gayaan? Oh, ah, digi, ayos na. Oh. Tayo muna mag-plating. Plating muna tayo mga giliw. Oh, digi, lalagay nyo yan. Paikot. Yan. Yan. Kita nyo yan, giliw. Yan. Kita nyo ba yung giliw? Oh, ha? Kupo, giliw. Tamisa na yan. Ng konting pang-garnish man lamang, ah. Wow! The best. Aha. Ha? Ah, giliw. Kita nyo ba gayo? Oh, tamisan na ito. Yan na mga giliw. Kita nyo ba gayo ang aking fried sardines pasta na yan? Oh, ha? Ay siya. Oh, pagkakasarap din ng dali kong isang aray. Ah, giliw. Talaga tamisan ito. Ah, ay, ano kung mura sa budget naman. Eh, pasok na pasok. Eh, oh. Uy, pagkakasarap talaga niya, giliw. Tingnan natin itong ating pasta na ito. The best talaga ito. The best. Mm-hmm. Let me try this. Mm-hmm. One bite.